Dito tayo guys sa Barangay Guitnang Bayan Dos ng San Mateo Rizal. Talaga i-update po natin yung kalagayan ng baha dito sa San Mateo Rizal sa tabing ilog. Nandito po tayo mga idol. Ayan guys. Oh. Ayan guys, nandito po tayo. Ano, bahan-bahan na po mga guys. Talagang malapit na umabot dito sa dike ng San Mateo Rizal. Guys, ito po yung kalagayan at sitwasyon ng ating lugar dito sa Barangay Guitnang Bayan Dos. Kaya sinadya po natin para po makita natin yung kalagayan. Ang mga idol yan po guys. Ayan, guys. Yan yung kaganapan mga idol. Talagang malapit nang umapaw yung ilog. Talagang kitang-kita natin guys. May mga inaanod pa ng mga water lily oh. Ayan mga lodi, mga idol. Ayan guys oh. Ayan yung tabing ilog mga lodi. Mga guys. Tabing ilog siya. Ayan guys. Maraming salamat mga idol sa patuloy niyong pagsuporta. God bless to all. Ingat, ingat.